So, ayan, magandang magandang buhay. It's me again, your Kadarwin T V. At ngayong araw naman mga idol, ay maghanap na naman tayo ngayon ng seafoods. At ang hanapin natin ngayon dito ay isang uri ng clams na tinatawag dito sa amin na Imbaw.
At dahil dyan mga idol, at dahil sa hindi nakadala tayo ng panghukay ay tuturuan na lang namin kayo kung paano nga ba kunin ang imbaw dito sa amin.
So ito na yung ating isang kasama, si Joshua. Always prepared kasi mamaya pag umabot ng tanghali ay mainit na. Ganito mga idol, oh. Pagkuha. Ganito yung klase ng imbaw. Nakadali ka na? Yun, oh. Yun, nakadali na siya. Yan na. Yan.
Kung bakit nga ba nilalagyan ng buhangin sa palibot ay para hindi pumasok ang tubig sa butas at para na rin masundan kung saan naroon ang imbaw.
Yun, oh. Imbaw.
Sa pagkuha ng imbaw ay dahan-dahan lamang sa pagkuha nito dahil ang imbaw ay napakanipis talaga ng shells. At sa mga gustong matuto kung paano nga ba makilala na may imbaw nga ba talaga sa ilalim ay ganito lamang po. Kapag merong bagong bugang buhangin, puti na may halong itim ay paniguradong galing ito sa imbaw. Ang imbaw ay tumitira ng halos dalawang dangkal ang lalim at kadalasan naman ay nasa isang dangkal ang lalim. Ang mga imbaw dito ay tumitira sa mga piling dako dito sa amin dahil ang mga imbaw ay tumitira sa mga pinong buhangin. Dahil kapag ang mga imbaw ay tumira sa mga mabatong buhangin, ay siguradong mababasag ang kanilang mga shells at madali silang mamamatay.
Makuri talaga dito.
Katulad ng tiger clams na kinukuha ko ng mga nakaraan ay masasabi kong isa ito sa mga masasarap. Masarap dahil sa napakalambot na laman. Ang mga laman nito ay hindi katulad ng mga laman ng alimango na kapag pinakukuluan ay masyadong lumiliit. At ito naman, kapag pinakukuluan ay lalong lumalaki. Ang pinakadabis na pagluto sa imbaw sa lahat ng uri ng luto na natikman ko ay ang pinatuyo sa gata. Wow! Maraming clams dito ang mga nakukuha, katulad na lang nito. Isang uri ng clams. Sa paghahanap ng imbaw ay kailangan ng sipag at tiyaga dahil mahirap at matagal maghanap.
Ganito mga idol.
Oy, ada lang sa gilid. Ay, punaw. Ito mga tinatawag dito sa amin na punaw. Madami to. Mas maganda to maghanap pag gabi. Yun. Ang galing. Yun oh. Bilis. Kasi yung laman nito mga idol is hindi lumiliit pag napapakuluan na ng tubig. Yun. Tinamaan, oh. Ay, akala ko tinamaan. Laki.
Idol, kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe naman po, like at mag-comment kaugnay sa inyong mga napanood.
May nakita tayong dalawang bata dito. Lapitan natin at tingnan natin kung anong mga nakuha nila sa paghahanap ng seafoods, seashells dito sa area na ito. Nakakita tayo dito ng maninikad. Madami talaga ditong seafoods. Another. Bigay natin doon sa bata. Damo na niyo nakuha? Ah, hindi. Nakakuha tayo dito ng wow. Natawag sa isin niyo. Ini na ano, may ang kulay siya. Stripe. Dapay mo doon niyo nakuha. Ah. Ah. May sango. Paano niyo nakuha ini na ano? Ini na iting-iting. Tatamak-tamakan na siya. Wow. Kaupay. Nag-aram ako maghanap sa inyo mga irog sito. <laughs> So, ayan, nakakita tayo dito ng takal. Wow.
Uulan na. Yung mahirap dito mga idol is, yan, ganyan, pag maulan. Mahirap maghanap ng imbaw pag maulan. Kasi yung patalandaan, yung buga ng imbaw is natatakpan o nahahalo sa mga buhangin din ng ulan. Kaya mahirap maghanap pag ganyan. So ayun, aparte muna kami kasi yan, lakas ng ulan. Napaparating oh. Ganyan yung mahirap maghanap ng imbaw pag maulan. Balik na tayo sa pisto. Kasama natin si Joshua. So ayan, ito na nga mga nakuha niya kanina.
So dito ay ibibenta niya ang bawat imbaw sa tagdalawang piso bawat piraso.